Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po, nandito po ako muli at ngayon naman po ay atin pong ibabahagi sa inyo ng pangapasign na ikaw ay iniisip ng isang tao. Minsan mapapaisip tayo, minsan hindi natin maaalis sa ating isipan na magtanong sa ating mga sarili na, naiisip pa kaya ako ng taong ito? Naalala pa kaya ako ng taong ito? Kaya naman, ito po ang ating ibabahagi sa inyo ngayon. Ano ba ang mga sign na tayo ay naiisip ng isang tao? Narito at maaari nating malaman kung talagang tayo ay iniisip ng isang tao. Unang-una po, yun bang ikaw ay sobrang abala sa trabaho at wala, wala kang, hindi mo man lang siya, hindi man lang siya sumagi sa isip mo dahil sa sobrang kaabalahan mo. Ang iyong, ang iyong atensyon ay nakapokus sa ibang bagay, sa ibang bagay, sa anumang bagay na iyong ginagawa. Ngunit, bigla mong maisip ang taong ito, bigla siyang pumapasok sa iyong isipan. Yung, <coughs> excuse me, yung wala ka naman talagang um, panahon para mag-isip or maisip siya dahil sa iyong kaabalahan, ngunit bigla-bigla na lang siyang pumapasok sa iyong isipan. Ito po ay isang sign na naiisip ka ng taong ito. Yung parang bigla-bigla na lang, bigla-bigla mo na lang, bigla-bigla na lang siyang na, naiisip mo sa kabila ng iyong pagiging abala sa trabaho. Ito po ay sinyalis na iniisip ka ng taong ito, na siya ay naalala ka ng taong ito. Minsan naman ay dumadaan ito sa pagbahing. Sa pagbahing, yung bigla-bigla ka na lang nababahing. Karamihan po sa atin pag sinasabing bigla tayong nababahing, magsasabi ka agad number. Ayan, number. Tapos aanuhin mo yung number na yon. Bibilangin mo yung number na yon kung anong words yung number na yon. Yan daw po ang taong nakakaalala sa inyo, yung bigla kang napapabahing. Pangatlo po ay yung pangangati ng inyong tainga. Yung pangangati ng inyong tainga, ito rin po ay sinyalis na iniisip ka ng tao o may nag, nakakaalala sa iyo o may nakakaisip sa iyo. Kung minsan naman po ito ay idinadaan sa ating panaginip. Yung wala siya, yung hinding-hindi mo na siya iniisip, kumbaga hindi na siya sumasagi sa iyong isipan ni minsan at bigla mo siyang mapapanaginipan, ito po ay sinyalis na ang taong ito ay nag-iisip din sa inyo. Iniisip ka ng taong ito, yung sa iyong panaginip ay malinaw na malinaw mong nakikita ang taong ito.
Yung wala siya sa isip mo, ngunit napapanaginipan mo siya at sa iyong panaginip ay nakita mo ang kanyang imahe na sobrang malinaw. Ito po ay sign na ang taong ito ay iniisip ka or naalala ka ng taong ito. So ayan po. Ito po ang ilan, ang ilan lamang sa mga sign na ang taong ito ay iniisip ka rin or naalala ka ng mga taong ito. Kasi madalas natin minsan talagang hindi natin maiiwasan ang magtanong sa ating mga sarili, naiisip pa kaya niya ako? Naalala pa kaya niya ako? Kaya ayan po ang mga sign na ang taong ito ay naiisip ka rin. So ayan po lamang, nawa po ay nakatulong ang video ito sa inyo. Maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.